Ini ang iyan, yun ay mag-abot ng Diyos na atong pag-abuhat ng tanunay, ang ingon niya muna, tanunay buhat doon. Iyon niya, bersikulokin siya, tigho nga ninyo sa tanunay ang magbuhat ng Mayo. Ah, so pa, kahit malukin ni ang iyan, ikaw Sa ang sa Diyos, sa kinabuhi, magbuhat kita ng Kahit naman, ang Diyos maayos sa ating kinabuhi, kung busak kita o sa katawahan at niya, kinahanglan magbuhat kita kung mayo. Hindi ko kita magbuhat kung dautan, ngato sa uban, kung dautan, ngato sa uban. kondili dili atong buhat ang maayo, kay kini mo oh, ito butong sa Diyos. So kung gusto kita magbuhat, kung tuman sa mga butong sa ginoo ang dimension 3 buhat to ang maayong, kay mao kini okay, ang iyang tapuson ni mao na kuno ko boto ang sa Ginoo dre buhat to ang maayong, ala sa usap usa o nagtuo sa tanan kay mao kini ang iyang tapuson Kung dili maayong, kini gibuhat eh, ay ka sa kabukong sa Diyos. Nasumpak eh, ka sa kabukong sa Diyos o nagsala mo sotis, sa tisina o dire, o sa inyong At kung ang pagbuhat at maayo sa kanunay. Sa kanunay, magiging iso dire. Ah, sa kanunay atong buhaton. So, sa kanunay atong buhaton ang kaubutun sa Diyos. Okay. Ikaduhan ang kaubutun niya. Una kaubutun sa Diyos, niya, pagbuhat kita at maayo sa kanunay sa usap-usap o nga sa tanan. Umuna iyang kaubutun tuon. Ikaduhang tuon mo tuon. Amun eh. Versikulo Sais. Paglipay ka mo sa kanunay. Gusto niya sa Diyos na kita magmalipayon na isang sa atong pagpanarabaho may kalipay kita. Nga ano naman, kay iya kinin ka tuon. Kung ikaw niya ay kanunay ka magsimangot, ang na magsimangot. <laughs> Kung kita niya ay sa atong pagbuhat, wa kay kalipay nakasala ka ha di ba nakasala ka sa Ginoo ano naman ang sulit sa Dios magkalipay ah, ka sa kanay eh. magkalipay ka sa inyo. kumusta na? <laughs> oh, ka malipayon ba ya malipayon ba ta o nag-ord oh tinahanglan magkalipay kita kay dugo ang kaugun-un sa Diyos. Kung gusto kita dahil na mutuman sa kaugun-un -Lom sa Diyos, di ato magkalipay ta. Pag mas ginaw kung magkalipay sa lunay, kaya mo rin yung kaugun-un, -Lom, di magkalipay ta. Nga naman, ang kalipay, ang asto kasing-kasing, mo'y labi